Sa buwang ito ng Hunyo ay dito magsisimula sa mahihirap na mga lugar sa bansang Uganda ang isang serye ng paglingap ng Iglesia Ni Cristo sa iba't ibang bansa sa kontinente ng Africa. At sa unang proyekto ay samahan niyo kami sa kanlurang bahagi ng bansang ito.
Naakutebeekanisiza abaana nsa kyakiro ekyasigara nkabateekyera entanda.
Karaniwan ng isang beses lang sa isang araw kung kumain ng pamilya ni Doreen. Ang ilang pirasong saging na ito, kailangan pa nilang tipirin upang sa kinabukasan ay may maibaon ng kanyang mga anak.
Ebi nibyo naabaasa kubapakingira ahakuba tinyine sente z'okugura emboga, z'okugura omuceeri, mbwenu mutware ebyo mumarwe.
Paggawa ng bricks ang kanyang hanap buhay. Bilang single parent, kinakailangan niyang magbanat ng buto para sa kanilang mga pangangailangan.
Ninza kugasangira reero ku ndaabone abaguzi
Larawan si Doreen ng pamumuhay ng maraming pamilya sa Nyeihanga, Rwampara District, mahigit sa 300 kilometro ang layo mula sa Kampala na siyang kapital ng bansang Uganda. Ang matinding kahirapan sa lugar na ito ang pangunahing dahilan upang ilunsad ang Lingap sa Mamamayan o Care for Humanity sa pangunguna ng Iglesia Ni Cristo, katuwang ang Felix Y. Manalo Foundation.
nabo bashemererwe, naaza kweta bataahi bangye na baruraanwa na baine tata na baine maawe.
We welcome each and every one of you to our activity today.
Twabashemererwa mwena buri omwe eriizooba aha mukoro gwaitu.
Daan-daang care packages ang inihanda para sa mga residente. Bawat bag ay may lamang 10 kilo ng harina, 2 kilo ng asukal at ng iba pa nilang mga pangangailangan. Karamihan sa kanila ay walang kakayahang makabili ng mga ito dahil sa labis na kahirapan.
Hati nkiza kubaganisa omurimo ogu nkukora byanga kumara. Abaana nkibakomera entanda nsiiba kwe.
Ang pamamahagi ng mga care packages ay pinangunahan ni kapatid na Albert Alaan, pangalawang tagapangasiwa ng Distrito Eklesyastiko ng Northern Africa.
Ito po ay utos ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa banal na kasulatan na ibigin natin ang ating kapwa-tao at ang mga nangangailangan.
Payapa at maayos na naisagawa ang proyektong ito na siyang ipinagpapasalamat ng malaki ng mga residente, maging ng mga opisyal sa lokal na pamahalaan.
Thank them so much, and God protect those people who have made it.
Sa pagbabalik ng pamilya ni Doreen sa kanilang tahanan, dala nila hindi lamang ang mga pagkain, kundi maging ang kasiyahang matagal-tagal na rin nilang huling naranasan. Bukod sa mga pagkain natanggap ni Doreen, ayon sa kanya, karagdagang inspirasyon sa kanilang buhay ang pagmamahal na naipadama sa kanila. At ito ay mananatili sa kanilang mga alaala.
Nashemererwa munonga ahabw'okutuheereza obuyambi. Nasiima Brother Edward Manaro owatandikireho obuhwezi bw'okuhwera nkaitwe.
Mula po rito sa Rwampara District sa bansang Uganda, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Africa Care for Humanity Special Coverage.
And praise the Lord God.